Isa namang mapagpalang araw, mga kababayan. So ngayong araw po ay pupuntahan po natin si Lola Gloria. At yun na nga po, yung tulad po nung naipangako namin nung nakaraang pagpunta namin kay Lola Gloria. Ngayon po matutupad na po yung kahilingan ni Lola Gloria na never pa po daw siya nakapasok sa Mang Inasal. So this time po ay meron po nagbigay ng tulong para po kay Lola Gloria na ipasok natin sa Mang Inasal. So ngayon po kakausapin ko po yung anak. Sana po payagan si Lola Gloria para naman po yung matanda ay mapasaya natin. So maraming maraming salamat po sa nagpaabot ng tulong kay Sir Lagatak at kay Ma'am Apple. Si Ma'am Apple po ay nasa abroad para po sa katuparan na makapasok si Lola Gloria. So mga kababayan, samahan niyo po kami hanggang dulo ang maganap na magaganap sa Mang Inasal at sana po payagan si Lola Gloria ng kanyang mga anak. So samahan niyo po kami. Paki-like and share po para po lumawak si Katabang Dave, para po mas marami tayong matulungan, hindi lang po dito sa Albay, Camarines Sur, lalong-lalo po dito po sa Libon, Albay.
Naabutan namin diyan si Lola Gloria nagpapahinga. Namulot daw po siya ng panggatong diyan sa highway. Excited na po kami na sabihin kay Lola Gloria na matutupad na ang kanyang kahilingan na makakain sa Mang Inasal. Makikita mo sa mukha ni Lola Gloria na tuwang-tuwa at hindi makapaniwala na sa wakas matutupad na ang kanyang pangarap na makakain o makapasok sa Mang Inasal. Kinausap ko po ang kanyang anak. Nung una po ay nagdadalawang isip, hindi pa sigurado. Sa bandang huli po ay pumayag din. At gusto po niyang makita na maging masaya ang kanyang ina.
Okay lang po lang. Gatong.
Dakul pang gatong, oh.
Kain tayo sa Mang Inasal. Ngayon, kami bahala. Papaalam sa anak mo. Bihis ka. Anak mo yun? Boss! Boss! Excuse me lang, boss. Ako, boss, si ano, si Katabang Dave. Si Lola, kami po yung pig-vlog namin nung nakaraang linggo. I-ano po namin sa Mang Inasal si Lola.
Ha?
Ano ko no?
Paano po may nag-sponsor na inilog sa MANG INASAL? Hindi pa kuno siya nakalaog sa MANG INASAL kay may nagkuha. Ha? Kami po, walo po kami magiriba.
Adin buko,
Ano, boss?
Okay lang kung okay lang.
So mga kababayan, sana po ay pumayag ay ang kanyang anak na payagan si Lola Gloria. Kaya po humingi po kami ng permiso para po ano si Lola Gloria. Kami pasok kami sa MANG INASAL. Pwede mo. Kaya mo bang, ano, na? Kaya mo pa?
Lasag mo na sa natin. Ay, sa mga kuliban
Sa Centro Mall po. Sa wakas, mga kababayan, mga kaibigan, pumayag po ang anak ni Lola. So bale po, ang nakausap ko po yung isa, sabi po niya, siya na daw po ang bahala sa iba pa niyang kapatid. Apat daw sila magkakapatid. So siya na po daw ang bahala na magsabi. Si Lola Gloria po ay excited. At nung nakaraang araw po, si Lola Gloria ay nalaglag daw po dito. Kaya pala po may sugat dito. Guhit. Nalaglag daw po dito. Napakataas. Yan. Sabi po ng anak, huwag nang maggagala. Eh, kaso naman, siyempre si Lola, siguro, ano na rin, kumbaga, parang exercise na rin niya na makapaglakad-lakad. Yun nga lang po, delikado. Gawa ng yung hagdanan mataas. So, sobrang delikado pa sa isang katulad ni Lola Gloria, lalo po na ika-ika. Kasi nga po, mild stroke. So, yan po. Maraming maraming salamat po sa napakabait nating sponsors na si Ma'am Apple at si Sir Lagatak. So, matutupad na po ang kahilingan ng ating senior citizens. So, yun po, hinahantay pa natin si Lola Gloria, nagbibihis pa. At sana po, yung iba na sobra ay ibibili natin ng solar para po magkailaw po, magkaliwanag sa gabi si Lola Gloria.
Pare-parehas po kami nahirapan dyan. Kaya napagpasyahan po namin na mag-tricycle na lamang po si Lola Gloria papunta sa Centro Mall.
Kapten man nga.
Boss, paano kung sa Centro Mall? Sulanas, Lola, Centro Mall. Doon na kami maganda sa ano, sa Centro Mall. Ito na lang, boss. Ano, kaya lang? Magkano, boss?
15 lang po.
So guys, mag-order na kami dito sa Mang Inasal. Si ano ko na ipapano, si Shane.
Hello po guys! Dito po kami ngayon sa Street for Mang Inasal ni Lola Gloria. Nandito po kami ngayon sa Mang Inasal sa Street for kay Lola Gloria.
Dapat dinara sa rice cooker. Dinara sa rice cooker.
So, mga kababayan, mag-order muna kami para kay Lola. Ano kaya lang unlimited sa'yo, kuya? Unlimited sa'yo. Halo halo, halo halo. Halo halo.
Ay, bahala na si Box sa kanya.
Sponsor!
Order ni Box, ano, solo fiesta. Andito po kami ngayon sa Mang Inasal. So, tutuparin po namin yung wish ni Lola Gloria na makapasok siya sa Mang Inasal at makakain. Lola Gloria, yung mga followers mo po, pakaway na lang. Ayan, thank you po guys. Sponsors.
Order muna kami, guys. Limang PNP. Opo, ano rice? Ano pa yung habol?
Wala po. Kahit ice cream wala po.
Wala ma.
Ano pa po?
Rice na lang po. At saka small na halo-halo.
Ilan po?
Lima rin.
Ano pa po? Bali, order, sir. Bali, limang pecho na rice, limang ice tea, then limang halo-halo. Bali, 1,430. Ice tea, pangalan po.
Ayan, lagay.
Ay, wait lang. Dito ka na lang. Wait lang muna, ha.
Sabaw. Tama lang sabaw.
Bag, bag. Kapag
Ano mo na? Bili ng solar. Papagupitan ka pa. Palengke. Solar. Solar. Nay, paano na ng ano mo, Nay?
Ay, taga-Gabon ka. Ganda na ni Lola, oh. Oh, pogi na. Yeah, boss, thank you. Boss, thank you. Lola, oh, Mang Inasal, saka yung solar. Ito na po mga kababayan yung solar na bigay po ng ating sponsor. So si Lola po, bagong gupit, poging-pogi na si Lola. So ready naman makisayawan. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aming vlog. So sa mga nag-sponsor po, kay Ma'am Apple, kay Sir Nagatak, kay Ma'am Jude Lantayaw, sa mga viewers po natin. So please like and share po. Nang sa ganun po, mas lumawak si Katabang Dave para mas marami tayong matulungan dito po sa Albay, CamSur, lalong-lalo po sa Libon Albay. So muli po, maraming maraming salamat. God bless and mabuhay. Paano ko po pala
Tayo sa naka-anak na pasalamat tayo.
Ito. Ayo. Si Lola. Ito yung solar po para sa kanya. Lola. Salamat po.
Ah.
Thank you. Sige po, salamat po. Ah, boss, thank you, boss, ha. Eh, sige po, ngayong December, balik ulit kami. Yan ang ano, pang Noche Buena. So, salamat po. Ayan, hatid ko si Lola. Pogi na. Sige po. Salamat. Uwi na kami na. Salamat po. Tay, uwi na po kami. Thank you.